Ito po yung panahon na, nayuyura na ka na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapakan na. Kung ano yung dapat natin ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung... Huwag niyo na ni may Kuya sa isasagbuntaro na nagbabahal sa inyo! pagkatuwiran, katotohanan po ang pinaglalaban natin. Kasama po natin siya. Pilipina. ito po yung panahon ng na, nayuyura na ka na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapa ka na. Hindi na tayo pwede magbulag-bulagan dito. Hindi natin pwede isarado ang ating mga mata kung ano yung dapat natin ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung panahon na yun. Nais ko pong ibahagi sa inyo isang awit na ginawa po namin natin aking kaibigan from Cagayan uh, de Oro, uh, si Chandy Busaco. Ang title po nito ay Pilipinas. Ito po ay patungkol sa ating karapatan, patungkol sa mga problema ang pumapasok sa atin, sa ating bayan, kung paano natin dapat uh, harapin ito. Pero dapat harapin natin ito, nakasama ang Panginoong Diyos. Kaya tama po ito. This time, this is beyond our control. We need God. We need prayers. We need to be together and pray. Kasi kapag kasama natin, di ba sinabi ng Panginoon, Ask anything in my name and I will do it. Sa John 14, 14 titingin natin sa kanya, i-claim natin na babalik ang ating ama na si Tatay Dino. Gawin po natin yon, At ibibigay natin, ibibigay niya yan sa atin. Ito po yung awit na yun. Sana po ay ma, makanta nyo rin, ma, makasama ko kayong umawit ngayong gabi ngayon dito. E

katuwiran, katotohanan po pinaglalaban natin. Kasama po natin siya. Okay, let's right, pray together. Mga boss, ito. Ito mga susuportahan natin. Eh, Kuya Jimmy, nandito. Kuya, Kuya Ipi ba yan? Love you, Kuya Para Parang 26 years old ka lang na. Magets na magets ha. Huwag niyo po kakalimutan na eh, may Kuya Buboy sa San Montaro nagbamahal sa inyo! Tapos na yan sa Panginoon. Nakabalik na. Nakabalik na ang ating tatay digong di, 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 dito. Nangyari na yan. Because we claim it tonight. Amen! Maraming Ay salamat. Ginoon Cesar Montano! Talagang mananaig ang kabutihan. Aniniwala ba kayo niyan? Amen!